Yeah, good morning mga kamaster. Tayo ngayon sa Baliuag, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga manok dito sa Baliuag, yung mga kamaster. Yan. Ganda oh, mga manok dito. Ano ba manok yung kaibigan?
Nangungurot.
Nangungurot.
Oh.
<laughs> Nangungurot pala yung manok niya. Ay, mga kamaster, oh. Ang ganda sinibalang nito. Oh. Yan. Ito mga kamaster, pakita ko pa sa inyo mga manok dito. Pumpkin sweater. Oh. Ayan po, mga Melsin Black.
Ayoko, ayoko.
Ito, mga kamaster, meron pa tayo nakita rito. Ganda, oh, Gilmore. Oh. Yan. Eh, ba kaibigan to sa iyo? Ayan.
Ayun, ayun.
Ang ganda. Ayan pa, kasama niya, no, SBR. Oh. Ganda ang SBR. Oh.
Hindi naman kami nagkaintindihan.
Napakaganda ang SBR ito.
Sa bata, binibenta. Binayaran niya.
Ayan po, may mga wind bumpet, mga lemon sweater. Oh. Palagay ko magkapatid to. Isa ilan siya, no? Mga early bird, oh. Batang-bata, ilang buwan lang ito, 8 months.
Bata, bata, no?
Oh, 8 months old. Oh. Yeah. Mga lemon sweater, mga kamaster. Yan. Ganda. Pongka na pongka, no? Yeah. Mga lemon sweater, oh. Pero kapatid niya, mga kamaster. Yeah. Yeah.
Bukas na ho eh, ha. Ano, manok eh.
Ayan. Kapatid yan, oh. Meron pa, Melsin Black.
Ano ba yung
Ito, Melsin Black.
800 lang.
Yeah.
Realme.
Ayan, Melsin Black, mga kamaster. Puro mga early bird to. Nasa 8 months na.
Kay kakuha, katatapos ko sa inyo.
Ito pa, pumpkin sweater. Oh. Puro mga may wind ba? Sa pumpkin. Ayan, mga kamaster, pumpkin sweater.